Sabi ko sa mga amo ko kahapon, bibili lang ako ng C24/7 para panghugas dito sa aking sugat. Na hindi ko na kailangan magpa-doktor. Ang kulit-kulit nila, inisip nila yung insurance ko daw masasayang, kailangan magamit ko yung insurance, kaya kailangan magpa-doktor ako. So, ginawa ng doktor, binigyan ako ng antibiotic, binigyan ako ng paracetamol para sa sakit ng ulo, tapos binigyan ako ng cream. Eh, yung sugat ko, hindi pwedeng lagyan ng cream. Tapos binilhan pa nila ako nito, panghugas sa sugat. Tapos, ito, pangtakip sa sugat. Eh, ang sugat ko ay nagtutubig. Kaya hindi dapat lagyan ng cream. Dapat C24 lang ito. Hugasan lang ito para matuyo. Ayan ang nangyari, oh. Oh. Ay, masakit pa. Ay, Ginoo ko. Parang ano, parang nabigo baga. Sakit. Masakit talaga sa first time. Pag iniwan ka ng jowa mo. <laughs> Honestly guys, masakit talaga. Kailangan ko pumunta sa sentral para bumili ng C24. Hindi pwede itong desisyon ng mga bata kong amo. Wala naman kasi silang experience, wala silang alam sa buhay. Yung mga bata pa lang sila, ano ba namang nalalaman nila? Basta ang iniisip lang nila, ang insurance daw magagamit, kaya kailangan magdoktor ako. Pero ano naman nangyari dito? Eh, alam ko naman kung anong ibibigay lang ng doktor, mga kung ano-ano lang na mga basurang mga gamot, pero yung talagang mabisang nakakagaling ng sugat na eksperyensyado ko na, ay yun ang hindi nila alam. Kaya yan, masakit. Talaga, <laughs> lalo na tutubig. Ay, nako, honestly guys, kailangan kong tumakas ngayon habang sila ay natutulog. Bahala sila dyan, basta ako'y pupunta, bibili ako ng gamot na hiyang sa akin. Manahimik sila dyan, bata pa sila, kaya wala silang alam. Kung sila sila ang masunod, di ako yung matanda. Ako ang masunod, hindi sila. Wala naman silang alam sa mundo. Good morning everyone! Mag-short-short lang muna tayo ngayon para hindi maipit yung ating sugat. Sugat ko. <laughs> Nasira ang aking legs.
Ayan po guys, dahil hindi tumatalab yung bigay ng doktor sa akin kahapon, kaya pumunta ako ng sentral. Bumili ako nito. Ayan. Sobrang sakit po, wala pong nabago. Ayan. Walang nabago sa aking pag-inom ng antibiotic na kagabi. Kaya ito aking gagamitin. Ayan. Ito po ang gagamitin kong panghugas. Tunawin natin yung tubig na warm. So, ayan po. Tinunaw ko yung laman ng kapsul. Gamitan po natin ito. At ililinis po natin sa sugat. Ayan. Linisan po natin ang sugat. So, ayan po. Nalagyan na po natin ng C24 yung ating sugat. So, hayaan lang po natin yan na tuyo. Hindi po natin tatakpan. So, yan. Sabi ko sa mga amo ko kahapon, bibili lang ako ng C24/7 para panghugas dito sa aking sugat. Na hindi ko na kailangan magpa-doktor. Ang kulit-kulit nila, inisip nila yung insurance ko daw masasayang, kailangan magamit ko yung insurance, kaya kailangan magpa-doktor ko. So, ngayon ang doktor, binigyan ako ng antibiotic, binigyan ako ng paracetamol para sa sakit ng ulo, tapos binigyan ako ng cream. Eh, yung sugat ko, hindi pwedeng lagyan ng cream. Tapos binigyan pa nila ako nito, panghugas na sa sugat. Tapos, ito, pangtakip sa sugat. Eh, ang sugat ko ay nagtutubig. Kaya hindi dapat lagyan ng cream. Dapat C24 lang ito. Hugasan lang ito para matuyo. Ayan ang nangyari, oh. Oh. Ay, masakit pa. Ay, Ginoo ko. Parang ano, parang nabigo baga. Sakit. Masakit talaga sa first time. Pag iniwan ka ng jowa mo. <laughs> Honestly guys, masakit talaga. Kailangan kong pumunta sa sentral para bumili ng C24. Hindi pwede ito desisyon ng mga bata kong amo. Wala naman silang experience, wala silang alam sa buhay.
Mga bata pa lang sila, ano ba namang nalalaman nila? Basta ang iniisip lang nila, ang insurance daw magagamit, kaya kailangan mag-doktor ako. Pero ano naman nangyari dito? Eh, alam ko naman kung anong ibibigay lang ng doktor, mga kung ano-ano lang mga basurang mga gamot, pero yung talagang mabisang nakakagaling ng sugat na eksperyensyado ko na, ay yun ang hindi nila alam. Kaya yan, masakit. <laughs> Lalo nagtutubig. Ay, nako, honestly guys, kailangan kong tumakas ngayon habang sila natutulog. Bahala sila dyan, basta ako'y pupunta, bibili ako ng gamot na hiyang sa akin. Manahimik sila dyan, bata pa sila, kaya wala silang alam. Kung sila sila ang masunod, di ako yung matanda. Ako ang masunod, hindi sila. Wala naman silang alam sa mundo.
Update po tayo guys sa ating sugat. Ayan. Oops. Ayan. Tuyo na po siya guys. Tuyo na. Tuyo na siya. Yung pinakagitna na lang ang ano. Ayan. Yung pinakagitna na lang yung medyo may tubig, pero at least may improvement po guys. Hindi na masakit. Nagpapagaling na lang siya. Ngayon po ay kailan ba ko bumili ah? Sabado, Linggo. Pangatlong araw na po ngayon guys na hugas-hugas lang po ng tinunaw na kapsol. Yan lang po ang aking panghugas sa sugat ko. Ayan, yan po, kapsol. Yan lang po ang aking ginagamot. Hindi na po ako umiinom ng antibiotic na sabi ni babae na kailangan ko daw ipagpatuloy yung pag-inom ko ng antibiotic kasi magiging delikado daw lalo ang aking kalusugan pag hindi ko tinapos yung isang linggong resita ng doktor. Hindi pwede yun sa totoo. Totoo lang, kasi nagseminar ako ng dito. Nakailang beses ako pumasok ng seminar dito. <clears throat> At palaging tinuturo na yung mga synthetic medicine ay nakakasira ng liver. Kasi po yung latak ng gamot ay doon nag-i-stuck sa liver. At yun ang nagko-cause ng liver cancer. Kaya hanggat maaari, kailangan iwasan natin yung mga synthetic medicine na inumin. Kasi hindi po yun natutunaw. Yung pinakapulbos niya po ay para siyang simento na hindi nare-release talaga sa ihi. Nag-stuck po siya dito sa liver. Kaya ito po ay yari po ito sa mga halaman. Herbal po ito, kaya safe po ang ating kalusugan.
Hindi na po ako active ngayon sa mga company. Kasi medyo busy na po talaga ako. Hindi ko na na-workout yun. Pero user pa rin po ako kasi naniniwala po ako, marami po akong mga sakit na gumaling dito. Kaya nag-stay po ako dito. Sa tuwing kailangan ko ng gamot, ito lang aking iniinom. Dahil dito lang ako gumagaling. At saka, guys, nakakabata ito. Kasi meron tong anti-aging. <laughs> Kaya magbubloom po ang ating beauty pag tayo ay user nito. Thanks so, so much for watching.